Nagpapatuloy ang whole-of-nation approach ng pamahalaan upang matugunan ang posibleng epekto ng El Niño sa bansa. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni National Irrigation Administration Administrator Engineer Eduardo Guillen na maaga nilang pinaghandaan ang epekto ng El Niño, kabilang ang pagtatanim ng high-yield crops na akma sa mainit na panahon. Maliban dito, gumagamit din ang NIA ng alternative wetting and drying technology upang maabot ang mga taniman. Meron ding TUPAD program at Cash for Work ang iba pang ahensya ng gobyerno para sa mga apektadong magsasaka. Sa ngayon, binabantayan ng NIA ang Central Luzon lalo't hindi sapat ang tubig ng Pantabangan Dam. Wala namang nakikitang problema sa tubig ng Magat Dam para sa mga magsasaka sa Isabela at iba pang lugar.
Ang tansya ho kasi namin mga sa 20% yung maapektuhan ng El Niño. Pero kung sa 20% at yung mataniman mo naman ay tataas ka agad ng 50% ang yield, ay sigurado pong hindi naman bababa ang ating production.